Sa videong kuha ng isang netizen, makikita ang tila paglamon ng apoy sa isang poste ng kuryente sa KM4 Balili, La Trinidad, Benguet kahapon, January 24. Kwento ng ilang mga nakasaksi, pasado alas 2 ng hapon, napansin nila ang spark mula sa ilang mga kable ng kuryente na nakadikit sa poste. Makalipas ang ilang minuto, nagkaroon na ng apoy na tila gumapang sa iba pang mga kable.
Siyempre, kinabahan na po kami, nagsitakbuhan po kami palabas doon sa ano. Tapos tinawag, nung nandun po kasi sa loob kahapon, sabi nila na may sunog, may sunog, ganun. Dali-dali <laughs> ako lumabas na pumunta doon sa labas. Tapos tinignan mo, may sunog nga pala.
Anya, ito raw kasi ang unang pagkakataong makasaksi siya ng sunog. Ayon sa Provincial Fire Station na agad rumisponde, mga nagkabuhol-buhol raw na kable ang sanhi nito.
Galing sa terminal wire ng PLDT. Doon, ma'am, magsimula.
Ayun, sir.
Yes, ma'am. Oh, ang ano doon, electrical overload. Tsaka too much dangling, maraming wire, too much wire na nakakabit doon sa ano. Hindi man isa, hindi lang yung PLDT, pero yung mga cable wires, TV, internet, mga ganun, ma'am.
Wala namang nasaktan sa naturang sunog pero nawalan ng kuryente ang ilang establishmento malapit sa poste.
Start po yung, as per our records, 3:50 p.m. kahapon, January 24, na nawala ng kuryente dyan sa KM4 because of yung nasunog yung burnt transformer jumper. So, ni-repair po ng ating mga crew. Agad naman nagpunta dyan, syempre, kasi emergency naman. Restoration ba? Na-restore siya around 5:03 p.m. So, about more than an hour yung pag-restore, pag-repair doon sa nasunog na transformer jumper.
Ayon sa BFP La Trinidad, pangalawang kaso na ito ng sunog na naitala ngayong taon sa kanilang probinsya.
Dapat yung mga ganun, sa umpisa pa lang, kung kahit usok man lang, itawag agad sa amin, ma'am. Huwag nilang i-attempt na ano kasi lalo naman pag ano, ma'am, kuryente ang involved, ma'am.
Hindi rin daw dapat balewalain ang simpleng mga spark sa mga kable ng kuryente dahil gaya ng insidente, maaari itong magdulot ng malaking sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.